Sa Dobol B!
Alright, uh, si D I L G Secretary Jonvic Remulla, uh, nasa ating linya. Secretary Jonvic, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Magandang umaga po, Secretary.
Magandang umaga, Joel. Magandang umaga, Weng.
Oh, Sec, ano ba yung directive ng D I L G do sa November nine to fifteen na biyahe? Bawal muna. Pero may mga nakaalis na. Uh, ano ba ang ano, disposition ng D I L G po dun sa mga opisyal na yon?
Um, under investigation ngayon ay ang dalawampu't apat na umalis na local chief executives.
Mm-hmm.
Uh, despite the directive, umalis sila ng November nine to fifteen.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Dati po kasi, uh, basta mayor, municipal mayors pababa hanggang councilors, ay sa governor lang sila magpapaalam o sa mayor.
Mm-hmm.
In this case, in the case of national emergency, um, lahat po yan ay magre-revert back to the interior and local government. So may dalawampu't apat kami iniimbestiga ngayon na kasama dyan sa ano, sa nawa, sa umalis.
Mm-hmm. Sa mga umalis. Okay, hindi ba dapat, uh, Secretary, uh, kasi parang lumalabas ngayon, uh, ang dinadahilan nila, eh nung na, nabasa nila o nalaman nila yung directive po ng D I L G, iba nasa eroplano na raw, hindi na raw makabalik, at uh, nasa himpapawid na. Hindi ba dapat parang uh, meron ng ano, clear-cut uh, uh, parang guidelines ng D I L G pagka may mga ganitong klase?
Actually,
Meron, meron bang ganon?
clear cut naman yan eh. Nasa da, matagal ng batas yan eh. Dapat alam nila yun.
Reiteration na nga lang yun sa inyo, Secretary, di ba?
Eh bakit ganon? Bakit tumuloy pa rin sila? Uh, may guidelines na pala.
Eh, <laughs> ayan ang kailangan nilang paliwanag kasi clear cut guidelines yan eh.
Mm.
Yung kung nagtanong sila sa local D I L G, malamang di sila nagtanong, eh sasabihin sa kanila yung mga ganyang klaseng mga requirements.
Mm. Pero siguro, Secretary, mas maganda maglatag din ng ano no ng um, uh, reiteration ng protocol kasi katulad ng matagal na rin po palang na nabigyan ng travel authority, tapos dumating yung kalamidad, hindi na ang although yun ay dapat sariling kusa, hindi
Opo. Opo.
Parang judgment call, personal call, ano ha?
ba, ng government official kasi nandun ako sa
Mm.
Opo.
punto na mas kailangan ako ng mga nasasakupan ko sa panahon ng kalamidad. Lalo pa at paulit-ulit sinasabi, super typhoon ang darating, Secretary.
Opo.
Mm-hmm.
Tama po yan. It is their moral duty to be cognizant of the approaching calamity.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Eh, lahat naman tayo na nanonood ng, ng balita. Lahat tayo nanonood ng dyaryo. Lahat tayo nakikita sa internet. Alam naman natin may parating eh, di ba?
Opo.
Mm-hmm.
Ngayon ang tanong, Secretary, kung lumabas sa investigasyon ninyo na sinadya pa rin na lumarga despite yung inyong direktiba na November nine to fifteen, bawal ang biyahe, ano po ang mangyayari?
Eh, so,
Ano ang parusa nito?
um, may posible pa silang case ng gross insubordination, abandonment of duty, at saka may isa pa eh. Pero Uh, ayun po yung makikita, nakikita namin ngayon.
Mm.
Mm-hmm. Okay. Uh, sige, abangan namin yung development. Ilan to? Dalawampu't apat, Secretary?
Dalawa po dapat po. Opo.
Ano, ano, ano po yung mga ranggo nito? Uh, gobernador hanggang sa bukal, paano? Mayor?
Ma, ma, karamihan po, Mayor. Mayor po ang ano.
Meron ding governors, di ba?
Ang ano.
Ba- Parang sa Cagayan Valley area, merong dalawang gobernador yata doon, go- ah, secretary.
Um, yung dalawa pong yun ay nagpaalam sa akin na umalis po sila ng November eight bago namin nilabas ang directive November nine.
Ah. Ito yung si Aguto ba at saka si ah, um, Albano.
So, opo, opo.
Oh, kaya pala sinasabi ni Albano na nasa Turkish airline na siya nung do- natanggap niya yung
Nak- uh, tsaka na,
Opo, opo.
issue.
nakapagpaalam na raw siya kay Secretary John Vic noon.
Mhm.
Okay.
Opo, at saka wala pa pong state of national emergency nun eh. So,
Mm.
Mm-hmm.
hindi pa na, hindi pa ho siya duly informed.
So hindi sila covered. Hindi sila covered ng investigation ninyo.
Hindi po, hindi po.
Alright. Okay.
Dahil nagpaalam naman ho sila.
Okay. Ito, ito lang.
Ang kasalanan lang talaga ni Albano yung kanyang um, uh, parang parang ginagayan sense of humor ko eh, chill chill eh.
Oh. Chill, chill lang. Chill, chill.
Yung parang yung mga
Mm.
Ah, hindi.
abangers ko, maraming na-offend.
Mm.
Ayun lang, it's, it's just a it's just really a victim of bad taste.
Mm-hmm. Oh, okay.
Mm.
Uh, on another subject, uh, Secretary, yung ano, yung warrant of arrest, meron na raw hawak na warrant of arrest, uh, although soft copy pa lang, si uh, Ombudsman uh, Boying Remulla.
Ombudsman Remulla. Mm.
Uh, pa- paano ba ito?
Hindi.
Uh, yung warrant of arrest, kung sakasakaling dumaan na ito sa mga proper channels at na, nahawakan na po ng uh, D I L G, paano po ang magiging ano niyo, niyo rito, disposisyon dito po sa pagpapatupad po nito kay uh, Senator Ronald De La Rosa?
Um, yung sinabi po ng ombudsman, eh, hindi po kapaniwala yun. Wala, wala naman ng credibility yung taong yun eh.
Ah, ganun ba?
Si Ombudsman. <laughs>
<laughs> Nagulat, nagulat kami ron.
Oh, nagulat, nagulat ako doon na.
Nagulat kami ron.
Kapatid mo yon, secretary.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Hindi, loko lang, loko lang.
Ayan, ayan na naman kayo.
Loko lang.
Nagbibiro na naman kayo. Baka bad taste na naman yan.
O sabihin, bad taste na naman yan, secretary. Seriously,
Hindi po.
<laughs> Oh.
seriously, secretary, nakita mo ba, pinakita na ba sa inyo ni Ombudsman Remulla yung kopya?
Yung, yung, hindi po, hindi po. Hindi po, uh, sa telepono lang kami nag-uusap.
Mm.
Hmm.
Ang sinabi niya sa akin, nakuha niya ang electronic, electronic company from a third source.
Third source.
So, hindi po galing sa I C C.
Mm-hmm.
Okay. Ah.
So, but in form and in function, mukha siyang official.
Mm-hmm.
But as far as we are concerned kasi, basta nasa national security apparatus ka, dapat actionable document.
Yun nga po.
Dapat
And yung
Dapat may hard copy, no?
dumating talaga.
yung hawak ng
Hmm.
Opo.
kapatid po ninyo, hindi pa masasabing actionable document yon.
Hindi pa po. Hindi pa po.
Okay. Pero yung naki- nakita niyo ba, Secretary, yung soft copy?
Hindi ba kayo pinadalan?
Pinakita sa inyo ni Sir Boying?
Hindi ba, hindi ba kayo, hindi,
Hindi pa po. Wala pa,
Hindi pa.
hindi finorward sa inyo?
di, hindi pa kami nakikita eh.
Hmm.
Kasi tatanungin ko sana kung ang itsura nun ay katulad ba nung nakita ninyong copy noong kay dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Wala po po ako nakikita.
Wala ka pa
Hindi pa nyo, okay.
Hindi ko pa nakikita pa.
nakita.
In the
Mm.
Opo.
event, in the event na meron ngang ganitong klase ng warrant of arrest at dumating na dito, duma after dumaan sa mga proper channels, handa ba ang, uh, paano ba <laughs> gagawin ng P N P rito?
Oo.
Kasi dun sa nangyari kay dating Pangulong Duterte, may mga gray areas po ron at uh, sinasabing hindi dumaan sa mga proper channels yung pagpapatupad po.
Kinidnap nga daw ng Estado, di ba, si
Oo, yun nga ho eh.
Ha, hindi po.
Duterte. Mm-mm.
Hmm.
Yung kay dating Pangulo po, may proper channels po yon.
Mm-hmm.
Nakuha, eh, in, ako po mismo, nakakuha po ako ng copy ng official na, na warrant of arrest through Interpol.
Opo. Mm-hmm.
Aha.
Uh, in this case, wala pa po kami nakukuha. Hindi po dumarating sa Department of Justice. So, I cannot comment on a non-entity.
Mm.
Eh.
Opo.
So, hintayin po natin dumating bago ko mag-comment, na mag-comment po.
Wala pa rin pong coordination sa inyo ang Interpol?
O, sige po.
Wala po.
Wala pa rin. Alright.
Wala pa rin. Alright.
Center for Transnational Crimes, wala pong dumadating.
Alright.
Okay. Secretary Jonvic, salamat sa oras mo, ah.
Sir, thank you.
Maraming salamat po.
Thank you.
Good morning, sir.
Secretary Jonvic Remulla, mga kapuso.
Su- sumbong natin siya.
Alright.
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.